Ayan guys. Hmm. So gabi na, seven thirty. So ako ay pauwi na. So yan guys. Hindi na alam ko kaninang maliwanag, madilim na. Maliwanag na lang dito sa dinadaanan ko kasi maliwanag, uh, puti siya. Daming snow maghapon. So ayan na, tabon na naman ang kalsada. Ayan guys. Oh. Tumatama sa mukha ko ang snow ice. Doon pa ako sa dulo. Pinakadulo pa. Naghihintay ng bus. So ayan na nga guys. Yan ang paggabi. Dito ako dumadaan umaga gabi kasi yung kalsada doon sa kabila hindi pa tapos. My God. Kaya dito ako naglalakad. Ako lang mag-isa. Yung kalsada yan, oh. Hindi na makita kasi gawa ng ice. <clears throat> Ano? Puting-puti ang ice. Oh. Wait lang. Ayan guys. Kita nyo? Puting-puti yung mga puno. Kasi nga, sobrang dami ng snow. O, nag-i-snow ba? Nakikita nyo? Ayan guys. <laughs> Ayan. Kung tutusin itong puti na yan, hanggang ano ko na yan, hanggang tuhod o baywang. Dahil ako ay pandak. Ang ganda dito guys, oh. Pag ano, snowing. Ngayon, nag-snow pero hindi malamig. Ay, ganun naman pala. Yan guys, nag-i-snow. Aha. Lakas ng snow. <laughs> Ayan. So, yun ang